Hello, welcome to my channel, Rheve Bisdak. Hello guys, for today's video ay tara, samahan ninyo kaming magpamassage dito sa Sisa. Ayan, nakapasok na tayo sa kanilang hallway. Ayan, meron silang offer para sa my birthday. Ayan, pasok na tayo dito. Chillax-chillax muna kami ni Mr. Date-date muna kami dito. Twice na nga pala ako nakarating dito, pero si Mr.
Ikaw ang boss, siyempre.
Alam ko, pangatlo na niya ito.
Sir,
Mag-add lang po kayo na. Siyempre malamig siya.
Hindi naman nataga, ano? Bukas na ba yun? Ay, hindi pa gaano, sir. Mamaya pa yun.
Magkano ang ano? Libre?
Ano lang sir, add lang po kayo ng 70 kasi 384 non-aircon, 450 po sa aircon. Pwede po. Meron po kaming ganun. Nandun po yung package namin sa bago.
Dito nga pala sa mga kwartong yan na may kurtina dyan ang kanilang mga steam bath. So, dahil ayokong magpa-steam bath, aantayin ko na lang si Mr. muna at ako'y upo-upo na lang muna dito. Ayan. Nagpa-steam bath pa si Mr. Ayan, at habang umiikot ang ating camera, shout out muna sa aking mga member. Ayan na, nakalabas na si Mr. Tapos na siyang mag-steam bath. So,
Okay na sir? Tara po.
ayan, pinakita ko lang sa inyo baka sakaling gusto nyong magpamassage dyan. Thank you for watching. See you on my next video. Ayan, hindi na ako nag-video sa loob kasi bawal daw. So, dito lang ako sa labas nag-video. Tapos na kami at kami pauwi na. Thank you.